Nagsasawa ka na ba sa dalawa o tatlong oras na traffic na tinitiis mo sa Maynila araw-araw? Siguro ay hindi mo pa narinig ang traffic na tumagal ng labing dalawang araw sa China. At yan ang ating topic sa video na ito. Ang pinakamahaba at pinakamalalang traffic jam sa buong mundo. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka sa channel ko at di pa na-subscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para maging like and updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na siguradong kapupulutan mo ng kaalaman. Tara, at simulan na natin ang ating video. Noong Agosto fourteen, twenty ten, naitala ang pinakamahabang traffic sa bansang China. Umabot ito ng sixty-two miles o one hundred kilometers sa kahabaan ng Beijing-Tibet Expressway sa pagitan ng Hebei at Inner Mongolia. Hindi closure ng kalsada o natural disaster ang naging dahilan nito, kundi ang road construction na ang layunin ay mabawasan ang traffic sa lugar. Ngunit ito pa ang nag-umpisa sa mahabang kalbaryo na ito. At mas lumala pa ito dahil sa malalaking trucks na may bitbit ng construction materials at trucks na nagde-deliver ng coal mula Inner Mongolia hanggang Beijing. At dahil sa napakaraming supply ng coal sa lugar, hindi kinayang padaanin ang lahat sa railway kaya sila ay nawalan ng option at nakipagsiksikan din sila sa parehong ruta. Ang traffic jam na ito ang nagpahinto sa libo-libo sasakyang dumadaan sa expressway na ito. At dahil unexpected ang traffic jam na nangyari, maraming tao ang na-stranded. At dahil dito, sinamantala ito ng mga vendors na nagbenta ng mga overpriced goods tulad ng pagkain at tubig. Ang mga pagkain gaya ng instant noodles ay apat na beses na mas mahal kaysa sa original price. Ang tubig naman ay sampung beses na mas mahal sa original nitong presyo. Dahil sa sobrang mahal ng mga bilihin na binibenta ng mga vendors, kumontra at umalma ang mga drivers at mga pasahero sa presyo. Dito na nagsimula maging bayolente ang mga tao at magkasakitan. Umabot sa lagpas four hundred na mga pulis ang pinapunta sa lugar upang mapigilan ang nagbabadyang kaguluhan. Dahil sa haba ng traffic jam, gumawa ng paraan ng mga taong na-stranded para makapaglibang. Naglalaro ng mga cards, natulog, at marami pang iba. Sila ay nagbabantay din ng mga kanilang mga gamit at sasakyan dahil sa nakawang nangyayari habang nasa traffic jam, tulad na lang ng pagnanakaw ng mga gasolina. At dahil nga sa sobrang bigat ng daloy ng trapiko, ang mga sasakyan ay nakakaandar lang ng zero point six miles o isang kilometro kada araw. Ito ay nagpatuloy at tumagal hanggang labing dalawang araw. Agad-agad naman nag-isip ang otoridad ng China para maayos ang traffic jam. Kinausap nila ang mga coal companies na i-postpone muna ang pagtatransport ng mga coals hanggang sa matapos ang matinding traffic. Mabuti na lamang at nakisama ang mga coal companies at naging epektibo ang solusyon na ito. At natapos ang mahabang kalbaryo sa katapusan ng buwan ng Agosto. Ikaw, magrereklamo ka pa ba sa ilang oras na traffic na tinitiis mo sa araw-araw? Ano kaya ang gagawin mo kung ikaw naman ay na-stranded sa ganitong sitwasyon?
Dito na matapos ang ating video. Kung bago ka sa channel ko at di pa na-subscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para maging lagi kang updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na siguradong kapupulutan mo ng kaalaman.